Alam nyo ba kung ano yung tawag ng sili na yan, Mi? Maladevil yan sa anghang! Mamimitas nga tayo. Tignan nyo naman. Super daming bunga niyan. Hala! At alam nyo ba kung saan lang siya nakatanim eh? Tignan nyo naman. Sa paso lang siya nakatanim. Super liit. Ayan. Dito lang siya. Sa isang plastic na pot siya nakatanim. Pero tignan nyo, ay! Ang rose natin. Pero tignan nyo naman. Ito yung kanyang ano oh. Yung kanyang, mm, nakasandal na dito sa gate ng ate ko. Sa bahay to ng, sa bahay to ng ate ko sa Dasmariñas, Cavite. <laughs> Andito pa rin tayo. Pero nga, pauwi na kami today. Kaya mamimitas ako ng maraming sili, mi. Pero hindi ko akalain na ganyan pala siya lalaki. Na dito lang siya nakatanim. More on pa kaya kung itanim mo siya sa lupa, siguro lalaki pa siya. Hindi ko alam kung bell pepper to, pero na-search ko siya, mi. Alam mo nakatawag tawag sa gantong sili? Sa ganyang sili, demonyong sili. <laughs> Oo, maladevil kasi maanghang daw to. So, ako kunin ko yung mga mapupula. Kasi nga uuwi ako. Tingnan nyo naman. Pero maliliit lang siya. Hindi siya yung lumalaki. Hindi daw siya lumalaki. Pero ganyan lang siya kaliit, oh. Pero super anghang daw nito. Nilalagay ito ng sister ko sa, sa suka, mi. <laughs> So, mamimitas tayo. Pupunuin ko tong aking uh, si bago tumbler na maliit. The thirteen ounce to. Yan. Lalagay ko siya dito, mi. <laughs> Iuwi ko sa bahay. Kasi baka yung kapag ka, kapag ka red na red na siya, baka yung buto nito, baka it, pwede siyang itanim. I'm not sure. Pero let me know sa comment section na kung paano siya mabubuhay. Gusto ko rin magtanim nito sa bahay. At saka yung sabi ng sister ko, eto ha, meron kasi ito yung garden-garden niya dito. Oh. Meron pa siyang isang puno nito, which is nakatanim siya sa, sa lupa. Tapos may bulaklak, ay may ano na rin, may, eto, meron na rin siyang sili, may eto, oh. Ayan oh, may bunga na rin siya. So kahit na maliit lang siya, nagbubunga na siya, mi. Para siyang maliit na bell pepper. Hindi ko nga alam, gusto kong bunutin na lang to. <laughs> Tapos itanim ko doon sa garden ko. <laughs> Yan oh, nakatanim siya sa lupa. Dalawang ano oh. Ayan oh, ang galing. Hindi ako makapagpatubo nito sa bahay. Pero may bunga na siya. Ayan, red na red na yung bunga niya. Hala, paano ko kaya ito kukunin? <laughs> Manggidingwat na naman ako ng halaman. Hindi ko alam, tinanim niya yata dito sa lupa. Pero I'm not sure. Tanungin ko, wala kasi siya dito nagsimba. <laughs> Ako, <laughs> siya nagsimba. Ako, nangahanap ng devil. <laughs> Charot.
<laughs> Mala devil ang hinahanap ko, siya nagsimba. <laughs> Tanggalin natin to. Nakaharang siya. Nakaharang itong ano, itong halaman nito para makita niyo yung kung, kung gaano siya kaano. Kung gaano siya kalaki. Tingnan niyo naman, nakasandal na siya sa gate. So, tinalian ng sister ko para hindi siya matumba. Pero may parang Christmas tree yung ano niya, yung bunga niya. O hindi raw ito nauubusan ng ano, ng bunga. The more na kinukuha mo, nagbubunga ulit siya. <laughs> Ganon siya. Kaya, tignan natin. Kukunin ko yung mga ano, yung mga red. Parang, pero tignan nyo, nag-o-orange din siya. Tignan nyo, oh. Ayan, oh. From green, nagiging yellow. Tapos, nagiging red na red. So, tignan nyo. Ano kung pangalan ng sili na to? Ayan. So, kukunin ko to. Tapos, ito. Pupunuin ko lang itong aking tumbler ng Sibago. <laughs> Red na red lang kukunin natin. Ayan. Two. Hindi kaya ma masili yung kamay ko nito. Green siya dati, oh. Tapos yung bulaklak niya, pakita ko sa inyo yung bulaklak niya, ha. So, ganito yung bulaklak niya, mi. Maliit lang. Parang ganyan lang siya una. Ganyan, ay, ay mag-focus. Pero ganyan siya. Tapos, ayan, oh, parang ganito, oh. Ayan. Tapos, bulaklak. Tapos, ganito na. Habang lumalaki na, gumaganto na siya. Oh, tapos nagiging yellow yan. Tapos pagka, tapos na yan, eto na siya. Red na red na siya, mi. Diba? Tingnan niyo kung gaano karami. Oh, sawa ka sa sili dito. Eh kami pa naman, mahilig kami sa ano, sa sili. Uragon yan. Mm. Yung mga pahinog na yung kukunin ko. Tingnan nyo to. Parang ang sarap. <laughs> Pwede ko sigurong itanim yung buto. I'm not sure. Pero matagal pa kasing tumubo yun eh. Gusto ko yung ganito na agad. <laughs> Yung parang, ay, eto siya. Nabulok siya, mi, oh. Baka yung ganito pwede mo siyang i-dry. Tapos, pag na-dry mo siya sa araw, yung buto nito, baka pwedeng itanim. So, tatry ko to. Eto, eto yan siya. Papa-dry natin. Pero kasi, ang ganda. Ang ganda nito sa bahay pag may ganito ka, diba? Minsan mahal yung sili kaya. Ang mahal ng sili minsan. Nagmamahal siya. Minsan naman medyo mura, pero more on talaga, pag ganitong sili, para siyang imported na sili, mi. <laughs> Kukunin ko na yung mga red. Ang ganda niyang tignan, actually. Para siyang ano, decoration sa, ano, sa, sa gate. Di ba, iba-ibang kulay. So, ito kalahati na ng ano ko, si bago ko, oh. So, eto, pag pumasok ka dito sa loob ng kanyang garden, kasi kanina nandoon tayo sa labas ng gate. Mi, pagpasok mo dito, ayan pa, oh.
Ang dami pa. <gasps> Diba? Nakakatuwa naman tong sili na to. Last time napunta ko dito, wala to, me. Wala, nasa paso lang siya. Tapos super liit pa lang niya, walang kabunga-bunga. So after ilang months lang, ganito na siya. Grabe naman yarn. <laughs> Grabe naman yan sa ganda. Hala, sana magganto rin ako, may, may ganito rin akong sili sa bahay. O, diba, inggitera yan. <laughs> Tapos, ito na, ang dami ko na nakuha ng sili. <laughs> Tapos yung mga halaman niya dito, actually magaganda naman kahit hindi masyadong inaalagaan ni sister. Pero ano siya, ma- malago, hindi, hindi namamatay. Oh, hindi masyadong naaalagaan pero mablooming. Mm, mablooming. Maraming mga damo-damo pero mablooming siya. May, tingnan mo, ang dami oh. Oh. Mm. Alam mo naman yan, inggitera din yan kasi nagpa-plantita ako dati. So nagplantita din siya. <laughs> Kahit hindi niya naalagaan, pero magaan naman yung kamay niya sa ano, sa halaman, hindi naman siya namamatayan. Kasi tingnan niyo, me, ito yung binigay ko dati last time sa kanya. Tingnan niyo, ang ganda na. Oh, yung nagtrintas na ano, yung money tree na may, may ganyan, may trintas sa ilalim. Ako gumawa nito eh. So binigyan ko yung mga friend ko nito. Pero ang ganda ng napatubo niya, mi, oh. Napa ano niya, napa bonsai niya. Ayun oh. Pero hindi naman niya inaalagaan to. Ganyan lang siya. Pero tingnan mo, ang ganda ng ano, ng pagka, ng pagkatrintas, hindi nawala. Kasi usually, pag ganito, nawawala yung trintas sa ilalim. Pero sa kanya, tignan mo, oh. Ang ganda. Yung sa akin nga pangit eh. Pero ito, ang ganda ng pagkatubo. Tingnan mo. Baka gusto ko iuwi, <laughs> iuwi ko kaya ito. <laughs> Binigay ko sa kanya, tapos binawi eh. <laughs> Pero maganda siya. Tapos tignan mo to. Yung isa kong paboritong halaman niya na naging bonsai din. Eto. Tingnan niyo, super tanda na nito. Ayan. Sing tanda to nung ano niya, nung anak niyang panganay. So, twenty plus na. <laughs> So, ayun lang. Tara, magbababad ko to sa ano, ilalagay ko tong sili na to sa sa vinegar, sa pinakurat, o kaya, basta kahit na, kahit anong vinegar pang sausawan ni. So, ayun lang. Bye-bye.